Kinuwestiyon ng kasalukuyan at dating miyembro ng Board of Trustees ng Government Service Insurance System o G S I S ang umano'y ginawang pagtatakip ni G S I S President at General Manager Jose Arnulfo Vic Veloso sa bilyong pisong pagkalugi gamit ang ilusyon ng paglago ng pondo ng ahensya. Ang pahayag ay lumabas ilang araw matapos manawagan ng ilang trustees ng kanyang agaran at irrevocable resignation dahil sa umano'y eight point eight bilyong pisong pagkalugi mula sa mga investment na mapanganib, hindi masusing sinuri at kulelat sa kita. Sa pahayag na nilagdaan ni na Audit Committee Chairperson Rita Riddle, kasalukuyang trustees Maria Merceditas Gutierrez at Abilina Escudero, at dating board members Alan Luga at Jocelyn Cabreza, tinukoy ng mga ito na ang inilabas na paglago ng G S I S ay nakabatay sa maling batayan at istrukturang inflow at hindi sa totoong kinikita ng pondo. Malaking bahagi rin umanong sinasabing pagtaas ng assets ay galing sa hindi pa matanggap na kita mula sa taunang revaluation ng mga pag-aari at automatikong premium contributions ng mga miyembro, likas na magresulta sa compulsory contribution. Karamihan din umano sa mga bagong investment na ipinasok o inendorso ni Veloso ay malawakan nalulugi at halos lahat ay kasalukuyang nasa alanganin. Kabilang sa mga transaksyon na umano'y nag-ambag ng pagkalugi na umabot sa eight point eight bilyong piso ay ang Dual Trans Investments sa Monde Nissin Corporation, Nickel Asia Corporation, Bloomberry Resorts Corporation at DigiPlus Interactive Corporation na umano'y sumadsad ng aabot sa three point six seven billion. Ganon din ang mga kontrobersyal na puhunan sa Alternergy Holdings Corporation, Figaro Coffee Group, Udenna Land Incorporated at eight nine nine zero Holdings Development Corporation na tinutukoy nilang mapanganib at hindi makatwiran. Bukod pa rito, binabalaan nila ang dagdag na exposure sa private equity funds ng Neuberger Berman at Night Dragon dahil sa nagdadala raw ito ng seryoso at hindi katanggap-tanggap na panganib sa ipon ng mga miyembro. Sa kanilang pahayag, binanggit din ang Mercer C F A Institute Global Pension Index twenty twenty-five, kung saan kabilang ang Pilipinas sa pinakamahina ang pension system sa buong mundo. Babala nila, kung magpapatuloy ang maling pamamahala, mas lalong mababaon sa peligro ang seguridad sa pagreretiro ng mga kawani ng gobyerno. Kalinsabay nito ay nananawagan sila ng agarang transparency at pananagutan at igiit na tanging mahigpit at tapat na pagsusuri sa aktual na performance at proseso ang makapagliligtas sa pondo sa pangmatagalan. Una nang pinabulaanan sa pamamagitan ng isang press statement ni G S I S General Manager Veloso ang mga naturang alegasyon. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.